Iiwanan mo yung pamangkin mo! Iiwanan mo rin yung ate mo! Wala kang utang na loob! Wala kang pagmamahal sa ate mo!
Emosyonal ang kaganapan sa Toro family sa naging desisyon ni Paye na iwanan ang Toro family upang mamuhay ng mag-isa at piliin na makasama ang kanyang kasintahan na si Kiana. Nag-ugat ang desisyong ito nang nalaman ng kanyang kapatid na si Papi ang mga kasinungalingan ni Paye na nagawa para kay Kiana. Napag-alaman nila na naghahanap si Paye ng kondo kung saan siya maninirahan sapagkat nais niya raw na malinawan ang kanyang isip at magkaroon ng peace of mind para sa kanyang mental health. Paliwanag naman ni Paye ay ito raw ang panahon noong labis ang galit sa kanya ni na Papi at Tony na malapit nang umabot sa pagpapalaya sa kanya. Saloobin naman ni Tony na inayos nila ang hindi pagkakaunawaan na iyon bago pa man matapos ang araw. Ito raw ang panahon na naglaslas sina Kiana at Paye kaya sila napagalitan. Inakala ni na Papi at Tony na okay na ang lahat, ngunit bakit nagawa pa rin ni Paye na humingi ng tulong kay Kiana upang maghanap ng kondo? Sa pagtulong raw ni Kiana kay Paye ay nais lamang nitong ipabatid na suportado nito ang desisyon ni Paye na iwanan ang kanyang ate. Labis na ikinagalit ni na Papi at Tony ang pagsisinungaling at pagtatago na ito ni Paye. Na sa kabila ng kanilang ginagawa para sa kanya ay harap-harapan pa rin itong nagsisinungaling para pagtakpan ang mga kamaliang ginagawa nito. Sa pag-init ng kanilang pag-uusap at patuloy na pagsisinungaling ni Paye, binigyan siya ng pagkakataon ni na Tony na magdesisyon para sa sarili kung ano ba talaga ang kanyang gusto, at sa pagkakataon na iyon ay magpakatotoo man lang sa kanyang nararamdaman. Dahil panay kasinungalingan ang lumalabas sa kanyang bibig. Dito na napagdesisyonan ni Paye na bumukod na sa pamilya. Hindi napigilan ni Tony na magalit nang mas pinili ni Paye ang kanyang kasintahan para sa kanyang ate at Toro family. Saloobin ni Tony na pinagsawalang bahala ni Paye ang lahat ng ginawa ng kanyang ate para sa kanya, maging ang lahat ng sakripisyo ni Tony na mabigyan sila ng magandang buhay. Nanatili na lamang si Papi sa isang sulok at hindi na nakakibo sa narinig sa kapatid. Para naman kay Kiana ay handa siyang hiwalayan si Paye kung siya ang magiging dahilan ng pagkasira ng kinabukasan ng dalaga at relasyon nito sa pamilya. Saad naman ni Tony ay ang nais lang naman nila kay Paye ay maging matapat sa kanila at babaan ang pride. Sa huli ay nagpakumbaba si Paye na humingi ng pangalawang pagkakataon sa pamilya at magpatuloy sa relasyon nila ni Kiana. Saad naman ni Tony ay tatanggapin at titiisin niya uli si Paye. Nagpresenta naman si Mama Marie na ipasailalim si Paye sa therapy. Nangako naman si Paye sa kanyang ate na hindi na siya magsisinungaling at gagawin niya ang lahat na maibalik sa kanya ang tiwalang nawala. Sa bigat ng naramdaman ni Papi sa ginawang ito ng kapatid ay napaiyak na lamang ito sa kanyang partner na si Harvey.